Ito ho ang maganda para maintindihan nyo. Nagmuni-muni ako, marami akong kinausap na tao. Sabi ko, siguro magkaroon ako ng sarili kong network. Siguro sabi ko, ako na lang ho magpapatakbo para, kunyari, gusto ko may mag-guest na ganito, tiga Channel two, tiga saan ibang channel, A B S o ano, po pwede. Hindi po pwedeng bawal kasi kalaban ng ganito. Dito sa gagawin kong network, eh lahat ay po pwede. Una ho, gusto kong sabihin sa inyo, ang mangyayari ho, ito ho ay magiging Wil Network. Ito pong Wil Network, eh, ako na ho ang gumagawa ng lineup. Meron ako mga nakausap na mga ibang artista, na meron ng mga singers, may banda. Abangan nyo po yan, magkakaroon po ang Wil Network ng WilTV App. Ano yung WilTV App? Abangan nyo po yan dahil ho, doon na ho ako lahat. Ah, mapapanood nyo ako sa mga television nyo. Alam nyo yung Netflix, alam nyo yung YouTube, alam nyo, pagpindot nyo po, we're working on this, sana ho, pagpindot ng mga smart T V nyo, nandun ang WilTV App. At pag nalabas na po ang WilTV App, may mga programa na ho kami na ipapalabas sa inyo.
Ito pong Cignal T V, ito po yung partner ko sa bagong channel, which is Channel ten. Dito po yung Cignal T V, and then ito po yung magiging pangalan ng Channel ten ay WilTV. Na pinangalan po ni Mama Ma'am Jane sa amin, sabi niya, WilTV ang lagay mo. And then tama siya, hindi lang ito, marami pa mga plano. At ito gagawin ito, hindi po para sa amin. Ito po ay para sa mga nangangailangan, sa mga taong uh, hirap na sa buhay, sa mga taong lagi lang napapanood eh, tungkol sa problema ng bayan. Andito ako, andito ang T V five, andito ang Cignal, hindi lang para po sa ano pa man na aming isipin na para sa kumita kami, hindi yun. Hindi yun ang iniisip namin. Ang iniisip namin, paano natin mabibigyan ng ngiti, saya ang bawat Pilipino sa pinagdadaanan natin ngayon. Babalik po ang programa, it's a new program. Ano man pong title ng programa ko, ano man pong channel na punta ko, isa lang ang gusto namin. Ito yung makapagbigay ng saya, makapagbigay ng ligaya, at makapagbigay ng pag-asa sa bawat Pilipino. Kapos palad. Lalo na ho pinagdadaanan ng ating bansa. Sana magkaisa tayo, huwag tayong laging galit. Tanggalin natin ang galit sa puso. Ito ang time na magkaisa tayo para sa lahat. At uh, also, itong programa to, hindi lang po yung game na masaya, hindi lang ho. Meron kaming Willingly Yours na kami po'y tutulong sa mga taong nangangailangan, katulad ng mga kakausapin namin si Secretary Angara ng DepEd. Yung mga pupuntahan namin, mga liblib na lugar na walang eskwelahan, na walang bubong, na walang wifi, walang T V. Ito pong programang to ay gagawa ng paraan. Iikot po ang aking mga staff para makita yung mga bangkero walang mga bangka na hinahati ng kanilang mga anak sa bayan. Lahat po ng ito ay napanood nyo at nakita. Naalala niyo ho, sabi ko, wala akong alam. Wala akong alam. Totoo yun, wala akong alam sa flood control.
Wala akong alam sa pagnanakaw. Wala akong alam na mag-isa ng kapwa ko. Ang alam ko lang, gumawa ng kabutihan, magpasaya ng tao, at hindi magnakaw sa bawat Pilipino. Itong programa ito ay dinalaan po namin sa bawat Pilipino, nangangailangan ng tulong. Yung nakikita namin na sumaya naman kayo. Araw-araw po ito, Lunes hanggang Linggo, walang tigil po ito. Ito po ay prime time. Ito talagang prime time po ng WilTV sa Channel ten.